Up, konting kem. Okay, plaster lang ang plaster. Para mabilis. Yan, ganyan. Oh. Plaster lang. Para mabilis matapos. Oh, ganyan lang, yan. Sige, bilisan mo. Bagal-bagal mo eh. Bilisan mo. Mamaya-maya di, mainit na. Ayan, mainit na nga. Dahil na-plaster ang kanina. Mabuti at meron pang ano, yung silungan. Anong tawag doon? Lumboy ang tawag dito. Duhat. Ayan, puno ng duhat sa lugar na yan. Plaster, plaster lang. Maganda mag-plaster pag sa baba. Ang problema niyan, yung likod. Sakit sa likod. Kaya, tiyagaan na lang. Buli-bulihin mo para maganda. Hindi ko na sana anuhin eh. Hindi ko na sana paplasteran yan eh. Ang problema lang, yung hollow blocks ay luma na. Marupok. Kaya dapat eh plasterin. Kasi kahit na ang ilalagay mo dyan yung ipa, pag yan eh natsimpuhan ng uso ng baboy na malambot, uumbangin ang uumbangin yan. Kaya dapat plasteran. Yan. Plaster, plaster lang. Buti na lang at uh, marunong magplaster. <clears throat> Kaya walang problema sa ano, sa pagpa-plaster. Wala na rin problema sa labor. Si Ka Pisie na rin ang labor niya. Si Ka Pisie na rin ang mason.
Ayan o. Masamasahe lang. Kanya lang magmasahe ng simento eh. Ayan. Bole, bole. Bole, bole. Bole, bole, bole. <clears throat> Diyan na yung foreman sa kabila ah. Foreman yata nila yun ah. <clears throat> Boli, boli. Boli, boli ng simento. Ayan, sige, boli ka lang ng boli. Ay. Mamaya ay kakain na tayo at uh, sige. Sakit sa likod dyan. Lalo't na yung ano na, medyo maedad-edad na. Pag tumayo ka naman at umunat ka, kung gusto mo, huwag kang luliliko, huwag kang uupo. Pag nakaupo mo naman, gusto lagi nakaupo. Pero pag tumayo ka, masakit sa likod. <clears throat> Sige, buli-buliin mo, Ka Pisie. Mababa pa yan. Ang required kasi ko ni two feet eh. two to three feet ang kapal ng ano ng lalagyan ng ipa. Ayan ni Kwan, two and a half, oh, one and a half lang eh. Kaya mangyayari niyan, baka magbawas pa ng lupa dyan. Obserbahan na lang muna pagka yung ano, pagka yung unang salang ng baboy, malalaman natin ang reaksyon kung hindi nila uumbangin yung ano yan, pader na yan. Pero pag inumbang nila yan, ay babawasan ng flooring yan. Kasi sabi nila mahilig daw yung baboy mag-umbang eh. <clears throat> Boli, boli. Boli, boli ng simento. Yan. Yan ang trabaho ni Ka Pisie. Boli, boli ng simento. Yung nagluluto dyan eh, yung ano, pamangkin ko nagluluto dyan. May lutuan dyan eh, sa lugar na yan. Lapit dyan.
Kasi sila nagpapagawa ng bahay. Kaya dyan nagluluto. Hindi ko lang na-video nung ano kasi yung paghuhukay nila ng pundasyon ni Kwan eh, maraming bata. Eh baka madali tayo ng ano, child abuse. Bawal yun, bawal. Pagka ano, kuhanan ko ng video yung ginagawang bahay dito. Pabahay ng gobyerno yan ang tawag doon. May tawag doon eh, pabahay ng gobyerno. Yan. Sige, buli-buli mo na yan. Yan, yun ang pinaplantsa na yan. Pinaplantsa ng ano, yung uh, finishing trowel para hindi siya makinis. <clears throat> Yan, basta ganyang pinipinis na ng ano yan, ng steel trowel. Ibig sabihin, tapos na yung palitado niyan. Tapos na yung palitado niyan. Up! Unat muna, unat. Masakit sa likod. Up, lipat na, lipat na yung ating uh, siding guide. Ayan. Kunti na lang yun eh. So, problema niyan, wala na naman akong ano, yung sinalandradong buhangin. Kukuha na naman mamaya sa itaas. Isang timba lang, isang timba lang. Pag dumating sa timba, halo. Pag naubos, balik ulit doon sa itaas. Magsasalandrado ulit, kukuha na naman. Sarap ng init. Kahit na nariyan ka sa ilalim ng lumboy na yan eh, mainit pa rin. Yung pinaplaster, yan yung kanilang kainan, kainan ng baboy yan. May lalim siyang six inches at uh, may laki siya na eight inches.
Konti na lang, konti na lang. Maya-maya na uli. At uh, magagasolina muna tayo. Madiligan natin. Para hindi agad matuyo yung ano, simento. Oh, yan. Basahin muna natin yung ano, yung pinalaster ng isang kahapon. Basahin natin ng konti para maganda-ganda yung kapit. Yun ang ano, hanggat ka ugaliin ninyo pag nakatapos kayo mag-plaster, mga tatlong araw mong babasain para magandang maganda yung pagkakakapit niya. Anong tawag doon? Watering, watering curing ba tawag doon? Hop! Maya-maya na uli. Oh, giling muna ng baywang at masakit ang baywang. Ayan. Oh. Lipat na tayo ng pwesto. Dito naman sa kabilang side. Ilagay tayo ng patungan ng plywood. Pinaka-guide. Yan. Yan yung guide ng plastering. Yung iba hindi alam yan eh. Eh ako, mas gugustuhin ko yung meron ng ganyan. Guide for plastering. Gusto mo makapal, o i-adjust mo. Kung gusto mong manipis, adjust mo rin. Ganyan. Kulang pa. Kuha pa tayo ng pang ano, pang, uh, pangkalso. Para mag-level. Yan. Okay na. Lagay pa natin sa kabila sana. Kulang pa ron eh. Parang kulang pa rito sa kabila.
Well, mga two milli dyan, eh, ayos na yan. two milli. Mga one uh, centimeter, ganyan. Okay na yan. Para tipid sa halo. two centimeter kasi ang regular na ano, plastering eh. Pero yung iba, pag nagtitipid, one centimeter na lang. Pero depende yon sa linya ng hollow blocks. Pag ang linya ng hollow blocks ay parang uh, daan sa Baguio City, ay talagang mahihirapan ka mag-plaster. Taas baba, taas baba. Ibig sabihin, paliko-liko. Yan, plaster. Basahin muna natin para maginhawa. <clears throat> Para <clears throat> kapit yung semento. Tsaka pag hindi mo binasa yung hollow blocks, mabilis matuyo yung semento. Mabilis kang maghabol ng ano, plastering. Oh, wala na akong halo ah. Ubos na yung halo ko ah. Kuha na naman. Kasi kuha ka na naman ng ano, ng halo. Malapit nang maubos. At uh, si Ka Pisie mabilis mag-plaster. Bilis matuyo eh. Tubig muna, tubig. Sige. Plaster na, plaster. Buti na lang may puno dyan ng ano. Duhat. Yung punong yan, duhat yan eh. Ang problema na, nalalaglag yung buto. Tapos masasalo nung rodela. Yung iba tumatama doon sa loob ng balde, sumusyot. Kaya pag binuli mo, pag minasahe mo yung uh, plastering, maraming kanal na duma lumalabas.
O yung tinatawag na mais-mais. Oh. Plaster lang ang plaster. Oh yes, plaster. Plaster in blocks with one centimeter thickness all up around that house of pig. The important should be they have a plastering the hollow blocks, because sometimes if you not uh, plastered the hollow blocks, this later on this will be uh, open or make a hole by the pig. Ayos ah. Tama ba yan? Ah, bahala na kayo. Sometime that uh, hollow blocks, because this hollow blocks is about one and a half year, I think. That's why uh, this expiration hollow blocks is problem. That should be, if the ladies, uh, all the hollow blocks should be needed to plaster. Okay, Ka Pisie, plaster easily. So only left too much side is uh, forty, eighty, eighty centimeter this side. eighty centimeter siding plastering by uh, one centimeter thickness about cement plastering. Oh yes, nothing cement, nothing mixed cement. We should finish that all. It's better. But the problem is this uh, sand clean, uh, sand cleaning. This sand cleaning is very far here, maybe one hundred fifty meter away from here.
And that, uh, oh, that guy there is my uh, bayaw. I don't know for English this bayaw, because he take this uh, old wood there in the house, because this house more innovation giving by the government. I don't know what name of this government, pabahay ng gobyerno. Some other uh, material we put it in for uh, using a cooking uh, rice. Some small timber is using from cooking rice. <sighs> Ka Pisie now sleep because this uh, hot condition. It's also, uh, if you're not moving, should be sleep here. But sometimes you're moving, no problem. But after that few minutes you're sitting, oh, you make it start for slippery or sleeping, sorry, slippery, sleeping. That's why little, little moving, Ka Pisie, for it plastering. Is it a little bit uh, plastering mix because uh, it's only one pail, uh, mix it. After finish that, we go there in the upper portion, and uh, they have uh, more uh, cleaning up sander after we mix it, put cement. After we finish that, we put it here in the site. But I don't know, maybe afternoon only, because now time is eleven twenty. Maybe some other person will take me and say it to eat. Our lunch should be rest for this work. Okay. Tama ba yung pinagsasasabi ko? Parang mali. Bahala na kayo maintindi dyan. Ay, nako.
Kunti na lang to eh. Kunti na lang, uwi na. That side is about three meter by eighty centimeter. The plastering is one centimeter. Okay, we clean it this uh, trowel and uh, we go. Because uh, my uh, stomach hungry. Only my breakfast here is mango. I didn't show it in a mango tree in this video. Later on, I will make it video this mango. Okay. Finish. Drink it water. It not become a hydrate. It's a very hot. So I drinking it water. Uwi na, uwi na, kakain na.
Uwi na. Uwi na. Dadaan dito sa ano. Kumuha ko ng mangga. Pasalubong. Pasalubong kay madam. Sa aking G F. Daan muna uli dito sa manukan. Daan muna sa manukan. Silipin natin kung may tubig pa sila. Silipin natin kung may tubig pa sila at baka sila wala ng tubig.
Silipin natin sila. Oh. Wala, hindi pagkain to. Kain to ng aking G F. Ano, may tubig pa kayo? May yata, gumagalaw pa eh. Hindi na kumain yung kanilang tubigan eh. Yung isa, oh, ubos na. Kasi pag gumagalaw na yan, ibig sabihin, wala nang laman. Pero pag hindi gumagalaw yung bote, ah, edi may laman pa. Ano? Gutom na. Tatakaw kumain ng mga yan. Oh. Tatakaw kumain ng mga yan. Oh. Oh. Habol eh. Ayan ang mga mga pulahan. Rhode Island Red. Ito mga black. Underlop. Okay. Uwi na, uwi na. Pagod na kakapapahid ng simento. Okay. Ito, puno ng aratilis yan eh. Oh. Gustong gusto nila yan eh. Pag nga ako ano, dumadaan ako rito at maraming laglag, pinupulot ko eh. Inihahalo ko doon sa pakain. Okay, share lang po. Comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli. Bye-bye!